Parang hindi talaga kayong ano yung tarik na yan, hindi talaga kaya yan sa tricycle. Yung tarik na yan. Okay lang yan kung ano, yung simentado. Ang problema kasi mga bato-bato yan, oh, tingnan mo.
Ano pupunta ninyo pa?
Oh, pupuntahan ko. Sa, ay, ay, subukan ko akyatin.
Ah.
Okay mga kabintur, ito na tayo sa ano, doon na tayo. Tindahan na.
Hello mga kabintor, good morning at welcome na naman dito sa panibago nating video. Uh, ngayon mga kabintor, andito ako sa bayan ng Real. Ngayon itong kalsada na ito mga kabintor, babaybayin natin ito. Uh, part ito ng Build, Build, Build program ng ating gobyerno mga kabintor. Ngayon babaybayin natin yan at titingnan natin hanggang saan ang natapos na nitong kalsada na ito mga kabintor. Itong kalsada na ito, nagdudurugtong ito papunta doon sa Mauban. Ngayon, babaybayin natin itong daan na ito at titingnan natin kung tagos na ba talaga ito sa Mauban, Quezon. Toy, halika. Ano na ito? Ta- tagos na ito ng ano, ng Mauban? Hindi pa. Hanggang saan itong daan ito?
Ang daan po nito, ah, ang
Aahon dito? Ibig sabihin,
may daan po riyan.
ah, dito may daan dito. Papuntang Mauban. Nakapunta ka ng Mauban.
Diyan po ang daan. Kung gusto mo po po, saka
Oo. Pero itong kalsada na ito, hindi pa siya, ano? Hindi pa siya tagos. Mag-ingat ka, ah.
itong mga kabayo.
Makabayad.
Oo.
Sementado na rin doon, hindi pa.
Hindi pa po riyan ah.
Ah, meron ding ano.
Opo.
Mm.
Meron din po hindi.
Rough road.
Putol po ang karsada rito. Simula dun ah. Hanggang
Oh. Tingnan ko lang kung ano, kung tawag din eh. Tingnan ko lang kung makalusot itong motor.
ay, makaya po.
Kaya?
Buti po yung dadaanan ay.
Oo.
Hindi po mahirap ang daan. Diyan lang po mahirap po.
Ah, dito lang.
Opo, dito po tayo.
Oo, yung dinaanan natin.
Opo, ay doon lang. Doon po naman ay pantay naman po ron.
Ah, okay. O, paano?
Ha?
Paano? Iwan na kita. <clears throat> Tutuloy ako doon.
An Ari po yan yung pumunta roon.
Ha?
Ari po, maski maliit na motor lang.
Uh, makalusot na doon. Aral na mabuti ha. Sige. So itong daan na ito mga kabentor, part ito ng Build, Build, Build program ng ating gobyerno mga kabentor. Ito ngayon ay construction of Missing Link New Roads, Mauban, Tignuan Road, Tignuan Real, Quezon Side, Quezon, Contractor Gemma Construction and Supply. Date started February twenty-two, twenty twenty-one. Contract completed August tenth. Contract completion date August tenth, twenty twenty-one. Contract cost eighty-two million two hundred thousand. Con D P W H Quezon three. Okay, mga kabentor, tara. So ito, babaybayin na naman natin ito. Tingnan natin ito kung hanggang saan itong daan na ito. Ito yung tinatawag nilang missing link ng D P W H. Ganito lang ang teknik mga kabentor. Hindi ka humahawak ng clutch, tapos parang engine brake na lang yung ano, ang inaalalayan mo eh preno na lang at saka uh, yung pagmaniobra mo sa ano. Tagos na ba ito ng Mauban?
Ha?
Tagos na ng Mauban?
Ah, hindi pa po.
Ah, hindi pa. Hanggang saan ito?
Hanggang dyan pa lang po sa Takay.
Malayo-layo pa.
Malayo.
Pero sementado na ito hanggang doon.
Ay, hindi pa po. Putol-putol hanggang dyan lang.
Putol po. Ah, sige.
Pero maganda naman po ang daan.
Tingnan ko lang.
Ha?
<laughs> Tingnan ko lang. I-survey ko. Morning! So paano yan mga kabentor? Hanggang dito lang ako. Hindi pa pala tagos ito. Sobrang putik. So mga kabentor, hanggang dito lang ako. Hindi ko na itutuloy ito dahil sobrang putik ng daan.
Grabeng daan, no? Pwede pa yan. Pwede pa yan. I-try natin mga kabintor. I-try natin sundan yun. Kaso nga lang, sobrang ano, sobrang tawag dito. Sobrang, sus, grabe. Apa pwede? O pwede kong tagusin ito. Okay. O pwede kong tagusin ito. Pwede kong tagusin yung daan na yan papunta doon. Kaso nga lang, sobrang putik ng daan. Makikita nyo sa daan, sobrang putik, pero kaya pa naman ng motor papunta doon. Medyo dito lang naman ang pinakamaputik. So tagusin natin. Maya maya. Samahan nyo akong tagusin natin yan. Okay. Okay. Sobrang putik ng daan.
Ah, di na makapasok dyan?
Wala, sir eh.
Bawal na.
Po tayo, may trabaho ho kasi.
Ah, itong daan na ito, pa para saan ito?
Private ho yan, sir. Mula, ri, mula dun sa karatula na yun, papasok dito, private na ito. Ano na ito, sa mini hydro na.
Ah, ganun ba? Oo.
Ang kalsada ho na papuntang Mauban, mula dun sa karatula na yun, dun ho ibubutas.
Ah, doon.
Doon, sir.
Oo.
Hindi, hindi na ho ito kasi ito yung mini hydro na.
Ah, mini hydro. Pwede ako magpalipad ng drone dito?
Mag, mag, uh, mag ano, sir?
Palipad ng drone.
Papunta saan, sir?
Palipad lang ba? Diyan, kukunan ko lang ng ano, kukunan ko lang ng view ba?
Hindi ko alam. Baka ho may video yan, hindi po pwede papasok.
Ah, hindi pwede papasok doon.
Dito lang po pwede kayo, dito sa ano.
Oo. Salamat, salamat.
Kasi mga, uh, mga ano pa dyan, eh, mahihirapan tayo maghanap eh.
<laughs>
Meron ng ano dyan eh.
Maganda yung ano, yung falls na yun, oh.
Ganda yung polos, kaya lang hindi rin maipa.
Oo.
Hanggang dyan lang kayo, kami lang dito.
Pero pwede ako maglakad, kunan ko lang ng video yung falls na yan.
Bawal, sir.
Bawal?
May trabaho mo kasi, ayan naman ho yung mga workers.
Oo.
Kung wala rito nagtatrabaho, po pwede kayo maglakad. Eh, ang problema, andyan, dyan sa may karatula na yan, may naghahalo dyan ng semento, bakto ang naghahalo dyan.
Oo.
Yung pang-spray sa ano, pang-spray sa bundok. Pasensya na, sir. Eh,
Oo, walang problema sir. Ah, nakaintindi naman ako kasi trabaho yan eh.
salamat, sir. Eh, kasi yung iba, may foreigner dito, nagpipilit.
Oo, oo.
Eh, sabi ko, sir, kung madisgrasya kayo, kaya nga kumuha sila ng gwardiya kasi may mga natrap na ano dyan, mga riders.
<laughs> Oo.
Eh, sabi ko, kung madidisgrasya kayo, kaya makita lang kayo dyan sa loob, ay tanggal na ako sa trabaho.
Tanggal na, oo. Kaya nakaintindi naman ako kasi ano yan, parehas tayo trabahante.
Saan kayo galing, sir?
<laughs> Ah, galing akong Calamba.
Saan pa kayo galing? Ah, Calamba pa ho.
Oo, ngayon, ang plano ko sana, <clears throat> yung daan kasi doon, may nakalagay doon na Mauban.
Hmm.
Uh, lulusutin ko sana.
Wala pa ho, hindi pa kaya. Mga ten years pa, sir.
Oo. ten years?
Kasi ang layo mula rito, baka mga nasa mga more or less, mga ten kilometers pa hanggang dun sa yung binubutas na papunta rito.
Oo. Pero ito, kung halimbawa hindi private doon, lusot na ito doon.
Hindi rin ho, sir.
Ah, hindi rin.
Dead end ho to dun sa ano namin, sa dam namin. Putol din siya.
Ah, oo, oo.
Hanggang dun lang sa dam.
Ganda sana kunan ng kamera, oh.
Pwede naman ho, sir. Kung papaliparan nyo lang.
Ah, dyan, oo. Hanggang dyan lang.
O, hanggang dun lang sa falls.
Oo, sige, sige.
Dito lang kayo.
So mga kabintor, hanggang dito na lang at konting update lang dito sa kalsada na ito. Itong kalsada na ito mga kabintor, hindi pa siya tagos papunta ng Mauban. Tapos pagdating natin ng mini hydro doon sa may ano, may magandang view sana doon, kaso pinagbawal na sa guard na pumasok tayo. Kaya nagpasalamat na lang tayo sa guard na pinagbigyan tayong makapagpalipad ng drone kahit konti lang, makita lang natin yung falls na gusto kong kunan. Ah, yun lang yung hinihingi ko sa kanya. Buti naman at pinagbigyan tayo.